Today's ganap nga ay samahan nyo nga akong magpunta sa fiesta ng Apalit, Pampanga. Taon-taon nga simula nung nabuhay ako, ito na yung isa sa mga kaganapan sa buhay ko na iniintay ko talaga. At taon-taon tuwing fiesta ng Apalit, syempre present ako basta nasa Pilipinas. Kaya naman mula Pulilan, Bulacan ay nagbiyahe nga kami papunta nga sa Kapalangan, Apalit, Pampanga sa bahay nga nila Sir Mark at doon nga muna kami mag-i-stay. Sa Banderitas pa nga lang, alam na alam mo na agad na fiesta at talaga naman napakagaganda ng mga ayos. Nintay na nga lang muna namin dumaan si Apong Iru at nagkanya-kanya na kami ng basaan dito. Pero syempre, ipe-flex ko ang kaibahan dito sa Apalit, Pampanga. Pag ayaw mo magpabasa, hindi ka namin babasain. Pero naintindihan namin na yung iba ay magpapasok pa sa trabaho o nakikidaan lang. Pero maiba nga tayo, nung nakaraan na nga sa harapan namin si Apong Iru, eh nagdiretso na nga kami sa bangka kung saan nga kami sasakay. Tama nga kayo ng dinig dahil ngayong taon tayo ay sasakay ng bangka. O diba, nung nakaraan nakikinood lang ako. Actually, ilang beses ako nakikinood. Ngayon meron na tayong sariling bangka. Naksyuta. May mga kanya-kanya nga kami bit-bit na pagkain para syempre hindi kami magutom. Pagsakay kasi sa bangka, hindi rin naman namin alam kung gaano katagal nga nga abutin. Yung mga kasama nga pala namin ngayon ay mga kasama namin sa Okoy King at sa Samjihan. Sobrang init nga na nag-start ang parada, siguro alas dose pa nga lang ng mga oras na to. Sabi ko nga dito na mahahati ang kulay ng katawan ko dahil sa off-shoulder na suot ko. Siyempre, hindi lang to basta parada. Meron ding mga rescue team na lumilibot in case of emergency. Untaon talaga, bukod sa Pasko, ito talaga yung hinihintay ng mga tao dito sa Apalit, Pampanga. Sa mga hindi pa kasi nakakaalam, ako rin ay isang taga-Apalit, Pampanga sa barangay Calantipe ako lumaki. Nakakatuwa lang na habang pumaparada kami, meron tumatawag ng mga pangalan ko. Kaya lang, minsan na rin ako napukol. Ay. Ang ginawa ko, pumasok muna ako sa loob ng bangka. Mahirap na baka matamaan ang ilong ko, naksyuta. Pero yun nga, gusto ko lang din magpasalamat sa lahat ng mga tumatawag sa pangalan ko at namin dalawa ni Bebo sa mga nakakilala sa amin kahapon. Sabi ko na, wala nang masasaya talaga sa piyesta dito sa Apalit, Pampanga. Abay kahit saan ka nga lumingon dito, sa daan man o sa mga nakasakay sa bangka, lahat ng tao nakangiti. Pero depende pa rin kung gutom. Lahat nga kami dito ay nagsasayawan na akala mo talaga walang mga utang. O T K T V, maiba tayo. Diyan kapilan niya saling tsinelas, palagi nasisira. Ay. Matatandaan nyo nga kagabi ay nagpuyat kami para ayusin itong bangka namin. Pero tingnan nyo naman kung gaano katibay. Dumaan na kami sa tunnel, wala man lang nagasgasan. Ito nga kami sa isang place, naghintay at nung nakita namin, napakarami palang bangka ngayon taon. Actually guys, nandito na nga kami sa pinakadulo dahil ang kabilis magpatakbo nung sinasakyan ni Apong Iru. At dahil hindi pa nga nag-i-start ang parada, Eh kumain nga muna kami dahil meron naman kami mga kanya-kanyang baon. Kanina kasing umaga, nagpaluto nga ako ng adobo para hindi nga kami magutom lahat. Pero syempre, kanya-kanyang paraan at mabilis ang pagkain lang dito kung ayaw niyong masabawan yung adobo nyo. Diba? Kanya-kanyang paandar ang mga bangka dito. Buti na talaga, nag-ayos kami kagabi. Syempre, pag nandito ka nga sa bangka, matik basaan, kaya hindi ka pwedeng humindi. Pero dahil nag-umpisa na nga ang parada, bawal na tayo magsalita ng naksyuta. Mahirap na, baka magalit naman sa atin si Apong Iro. Tingnan nyo naman kung gaano kasaya ang mga taong nasa bangka. Siyempre, kanya-kanya na kami ng paandar dito. Merong mga may dalang malalaking speaker, mga tambol, at kami rin naman eh nag-arkila nga ng barada. Di kabila nga ang mga nagtetwerk at syempre meron din nagkakaldagan. Pero ang hindi namin malilimutan ngayong araw, eh meron nga pumara sa amin na isang bangka. Nalalapit nga nila kami sa bangka namin, kaya sabi ko doon sa kapitan, eh ilapit nga kami. Baka kung meron silang bigay na pagkain o kahit tinapay man lang. Kaya naman lumapit nga kami at nagulat nga ako nung meron silang inabot sa akin. Una nga, akala ko pipicturan lang nila kami. Kaya late ko nang na-realize na ito pala ay trophy galing sa Committee on Awards. Kaya ibig sabihin, sa amin na nga itong trophy na ibinigay nila. Diyos ko, tuwang-tuwa po kami. Maraming salamat. First time kasi namin sumali sa ganitong libad at nagulat kami ngayong araw dahil yung bangka na ginawa namin o pinagpuyatan namin kagabi, eh naging third place pa. O diba? Sobrang memorable talaga nung araw na to dahil yung bangka namin ay nanalong third place sa Ligligan Gayak Bangka. Kaya maraming maraming salamat sa nagpahiram ng mga pan-design namin sa mga street dancer na kinuha na namin ng props. Ay. Maya nakasalubong naman namin yung nanalo ng first place. Ay, hindi naman kami lalaban, talagang pang first place kayo. Grabe, sobrang saya. Pero masasaya kung bibigyan nyo kami ng gardenia. Di man kami nahabutan ng gardenia. Ang mahalaga, hinagisan naman kami ng hopya munggo. Salamat po. Di lang hopya munggo ang hinagis sa amin. Meron din nagbigay sa akin ng crab paste. Kanino galing to? Kaya maya nga, merong isang bangka na nagbubuhos nga ng napakaraming tubig. Dito pala nakasakay si Mayor. Kaya naman nilapit namin yung bangka namin kay Mayor. Ang balita kasi dito, nagbibigay daw si Mayor ng papremyo sa mga taong masasaya. Feeling ko nga nakilala ko ni Mayor gawa nga nung nakaraan. Eh, hindi nga kami nag-meet nung nag-concert nga kami sa Apalit. Actually, pinalalapit nga ni Mayor yung bangka namin. Kaya lang, tabalo ko yung Kapitan Mi, mandala siya. Pero ayun nga, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nambabato sa amin. Kagaya nga nito, binalibag na naman kami ng mansanas. Medyo masakit nga lang yung balibag na yun, pero salamat po kasi matamis yung mansanas. Binuhusan nga kami ng binuhusan dyan ni Bebo at ngayon ko lang din talaga nalasahan ng Pampanga River.
Kung nung mga nakaraang taon nga kami ay nanonood lang din, nakakatuwa na ngayong araw eh nakasakay na nga kami ng bangka. Mas nakakatuwa na habang nakasakay kami ng bangka, eh tinatawag nga yung pangalan namin at nagkakawayan sila sa amin. Diba? Kitang-kita talaga natin kung gaano kasaya at nagkakaisa ang mga tao dito sa Apalit. Pag oras na kasi ng libad o parada, eh iniiwan muna talaga nila yung mga tagay nila sa bahay at dumidiretso sila dito sa ilog. Maya-maya nga, eh meron ngang isang pamilyang kumakaway dito sa amin kaya pinarkingan namin. Tuwang-tuwa nga ako nung nakita ko sila kasi parang pamilyar. Nandito pala si Angeline at Angelo mapagmahal. Hindi na nga muna kami bumaba kahit pinabababa nga kami nila nanay para kumain dahil hinahabol nga namin si Apong Iro. At nung inabutan nga namin to si Apong Iro, eh nandito na nga kami sa pinakadulo ng Apalit. At as usual, kahit gaano kainit kanina, hindi pwedeng hindi umulan basta parada ni Apong Iro. Ito rin yung kanina pa namin hinihintay. Kapag ka umuulan ng ganyan, ito na nga yung time para mag-wish tayo kay Apong Iro. At ako ay sobrang naniniwala kay Apong Iro dahil lahat ng hiniling ko nung nakaraang taon, eh ibinigay niya sa akin. Maraming maraming salamat, Apong Iro! Happy Fiesta! Grabe talaga dito sa Apalit, Pampanga. Solid ang saya ng piyesta. Naksyuta! Yan lang naman. Salamat! Ala! Oh my God, ang laki! twenty-three thousand! Share ko na din sa inyo, ito pinaglilibangan ko ang laro na M I seven seven seven. Sobrang daming laro na pwede nyo pagpilian dito, pero ito ay pinagbabawal ko sa mga bata. Libangan ko lang rin to at nilalaro ko lang to kapag may extra ko. Alam nyo guys, napakadali lang laruin nito at minsan nga hindi ko namamalayan na malaki na pala yung napapanalunan ko. Syempre, gaya ng ibang laro, may nananalo at may natatalo din dito. Swertihan lang talaga yung labanan dito, pero ngayong araw mukhang sinwerte ako dahil nanalo ako ng halos isang daan libo. Pero syempre, hinay-hinay lang tayo sa paglalaro at pagtaya. Sabi nga nila, lahat daw ng sobra eh bawal. Pero syempre, wala din namang masama kung gusto mo subukan. Kaya kung gusto mo ring itry, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section.